Hello guys! Welcome back to my channel. Ang papayo ko sa mga kabataan ngayon, lalo na dyan sa Pilipinas, ay mag-aral po kayo ng mabuti. Teka muna ang ingay. So, ang mapapayo ko sa mga kabataan sa Pilipinas ay mag-aaral ng mabuti. Huwag atupagin ang mga kalandian, ang mga um, boyfriend, girlfriend, at ano pa yung mga gusto niyo sa buhay niyo na um, yung pang short term lang. So, tapusin yung pag-aaral niyo. Pagkatapos yan, pag matapos niyo yung pag-aaral niyo, of course, maghahanap na kayo ng mag magandang income. Kung maging ano kayo sa business, then go ahead. Kung business ano kayo, business minded kayo, go ahead. So, kung uh, gusto niyo sa course ninyo, eh, ano kayo, eh, anong gusto niyo? I-pursue niyo kung ano yung field niyo natapos, go ahead. Um, kung mag-abroad kayo, go for it. So, ngayon, ang kasi, minsan kasi kadalasan sa mga sa mga kabataan ngayon sa Pilipinas ay inaatupag yung mga ano, inaatupag yung mga um, anong tawag dito? Inatupag yung kalandian, inutupag yung lalaki muna, 'di ba? Baka hindi kayo maubusan ng lalaki sa Pilipinas, unahin mo muna yung um, sarili ninyo na i ano mo, iangat mo yung sarili ninyo. Um, ang tawag nito, iangat yung parents ninyo, um, bigyan yung kinabukasan yung sarili ninyo at of course, um, be be a proud uh, ano sa sarili mo na uh, maging proud naman yung nanay at tatay mo na kailangan yung uh, ano uh, alagaan someday, of course financially. So ikaw din at saka magiging pamilya mo. So ayan, huwag kayong maglandi-landi muna ha. Kailangan mong maging ano talaga matalino sa buhay. So wag unang maglandi, lalo ng anak ng anak, wala namang ipapakain pagkatapos nun hingi ng tulong sa Facebook. Ayan, diyan tayo magaling eh. Anak ng anak, hanggat tuloy magkasakit, hindi ba kayo maawa sa mga anak ninyo pag ganun? Isip-isip din minsan. Tapos yung mga ano natin, um, kailangan nating, um, you know, kailangan natin na mag-strive hard para lang, uh, para tayong magiging, uh, let's say, successful, successful in our own way, di ba? So, maraming mga ano, um, at least naman maangat natin ang sarili natin, hindi yung nagkukulang-kulang pa tayo sa pagkain. Huwag ganyan ha, kasi nga inuuna yung mga ano, yung mga kalandian, o di ba? Unahin muna natin ang sarili natin at saka yung pamilya natin, yung nanay at tatay natin, ganon. Yung mga kapatid, ah, pwede na yan, ano, pero wag mo namang unahin yung kapatid mo na um, pinapaaral mo ng bonggang-bongga tapos wala ka namang natira sa sarili mo, kailangan mo rin natira sa sarili mo. Basta yung payo ko, wag kayo maglandian. Uh, tapusin mo muna yung pag-aaral nyo, uh, mag-a-abroad kayo or uh, let's say magi- kung ano mang field din nyo sa Pilipinas, it's okay. Basta marunong kayo madumiskarte sa buhay, wala po tayong problema dyan. So, ayan.
Ayan. Um, kailangan nating uh, maging masikap sa buhay, masinop, para marating natin yung mga gusto natin. Kung gusto natin, mahirap kasi hanggang kontento lang ako dito, hanggang dito na lang ako. Hindi pwedeng ganyan, hanggang dito na lang ako. Hanggang dito ka lang, tapos hihingi ka ng tulong at the end, hindi pwedeng ganyan. So, kailangan mong magtrabaho. Kailangan mong pagtrabahuan lahat para makamit mo yung gusto mo sa buhay. Hindi kay, ah, pobre lang ako, eh, pobre ako. Hindi pwede. Hindi man tayo pwedeng maging mayamang mayaman, pero at least afford nating bumili ng kahit ano-ano at may ipon tayo sa retirement natin. Hindi tayo laging nag, laging babata lang. Hindi, maging matanda din tayo at pagdating ng araw ay mayroon tayong ipon. Hindi rin natin i ano, hindi rin natin iubos lahat ng mga kayamanan natin sa pagtulong. Meron tayong time limit for that one at hindi rin tayo feed ng feed sa kanila para lang makapag-ano sila, para lang makapag, um, pag-aral sila, mabigay yung lahat ng luho nila, hindi rin. Kailangan din nating isipin ang kinabukasan natin kasi hindi lahat ng bagay tayo ay babata. Kaya sa Pilipinas, huwag kayo gawa-gawa ng bata, okay? Huwag kayong gawa ng gawa ng bata. Kami nga afford namin pero isa lang bata namin eh kasi hindi na pin-afford ang, ang pag-alaga ng mga bata. At saka pag magkasakit mahirap talaga kahit afford namin bumili ng gamot. Ganon, kaya isa lang anak ko o dalawa, okay na yon. Kaya it's up to you guys, pero um, sa, sa ano talaga, kung kaya mong mag-asawa ng maaga, okay naman as long as meron kang ika, ano sa sarili mo, ibubuga. Walang problema dyan. Pero kung wala kang ibubuga, inako, wag ka nang mag-ano, wag ka nang mag-asawa pa ng maaga. Unahin mo ang sarili mo, mag-angat yung sarili mo. Hindi man lang as in, as in gusto mong maging uh, billionaire, at least milyonaryo. Okay, pwede na yon, okay? So, kailangan mo iangat ang sarili mo, saka ka na mag-asawa kasi mahirap at mahirap talaga ang buhay na mag-aasawa ka na umiiyak ka na kasi walang pagkain na ano, ibigay mo sa mga anak mo. Let's say, kontento na kami sa buhay namin, simple lang, walang simple dyan. Kailangan, kung simple ang buhay, kung ibig sabihin na simple, ibig sabihin na makuha mo lahat ang gusto mo, di ba? You don't need to have a big house, basta as long as you don't need to have a nice car or even no car. Basta lang makuha mo yung um, makapag, mapag-aral mo yung anak mo, mabigyan mo mas, masarap na pagkain yung anak mo araw-araw, at syempre matustusan mo lahat ng pangangailangan, medic, uh, medical or whatever pa dyan, tuition, hindi lang kay basta lang ganito. At saka sa luho ha, bawas-bawasan yung luho kasi yung luho kasi minsan ay yung luho na ano, wala sa tamang ano, wala sa tamang, let's say kung ano, mangungutang na lang kung ganun-ganun na lang. So hindi ganyan. Kung magluho man kayo, kung gusto nyo, bumili na lang kayo ng ano, ng gold. Pwede yon. Pwede yon. Makinabangan nyo pa someday. O diba? Ganyan yon. Kaysa Mostly kasi ngayon ay, um, yeah, sinabi ko na na pag bumili ka ng luho, ay kailangan mo talagang isip-isipin um, kung kaya mo ba yung tustusan lahat, kung kaya mo bang, um, kung mayroon ka bang natira pang salapi para kinabukasan, sa kinabukasan mo. So, lahat ng mga ano, lahat ng um, aspect sa buhay. Sa sinabi ko na, una, tapusin mo yung pag-aaral mo, magtrabaho ka, magsikap ka, iahon mo yung parents mo sa kahirapan at yung mga luho kasunod na yon, yung mga laki ay hindi ka maubusan po. Ganun po, hindi ka maubusan. So wait ka lang for the right timing. Huwag kang ano talaga, huwag kang basta parang iiyak-iyak ka pa. O ayan na yung anak ko. Ayan, basta pag-igihan mo yung buhay mo, pagsikapin mo, um, basta yun yun. Pagsikapin mo, um, mag-abroad ka kung gusto mo, mag-abroad talaga. Abroad talaga is the best way to, to go talaga. Maganda. Sige.
There's a secret key in your room.
Okay.
I'll reveal this key.
So, andito yung anak ko nga makulit. Okay, come here.
This key.
Ayan. Oh, ayan yung makulit kong anak. O, diba?
I got the key here. That's gonna reveal a surprise.
Mm-mm. Yeah. And,
I need, I need to use this key to go here. So, so I'll lead you to that location.
yes.
So come here.
Okay.
Come here.
Oh, not yet now. I have to finish this.
No, I no, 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 you're gonna.
So, ayan guys, unahin ang pag-aaral. Huwag kalandian para kayo ay at least umasinso man lang. Hindi maging mayaman, pero at least makamit mo yung ano mo, yung um, mm, needs ng buhay na at least naman lang, ano, yung especially pang medical. Ayun siya. So, ayan. So, kami ay pupunta sa labas. Actually, wala kaming car kasi ayokong uh, magastos. Kasi magastos kasi ang car dito sa Canada eh. Uh, merong mga ano, merong, ah, uh, teka, amba. Dito kasi sa Canada, may insurance kasi choice namin na hindi kami mag-car at nagre-rent kami. Ayaw naming, ano, ayokong bumalik sa buhay na ako ay um, nahihirapang, uh, you know, kahit afford mo pang magbahay, mag-mortgage, well, hindi yan paid off ha. Well, kahit afford mo pa yung magbahay ka, pero hindi ko afford ang mag-isip ng mga, ano, alam mo ba? Mag-isip ng uh, babayarin, lalo na pag dumating yung mga bills. Alam mo na, wala kaming utang sa credit card, yung mga ano-ano lang. Yun, yun ang kagandahan dyan. Kasi ayoko nang bumalik yung buhay na mahirap na isang kahig, isang tuka ka lang. Kaya, yung sahod natin, hindi naman kalakihan, Dito sa abroad, tamang-tama lang. So, ayoko yung mga ano, nahihirapan kami. Um, kasi pag mayroon kang mga babayaran like uh, car, kailangan mong may insurance lang yun eh. Okay lang yung pinatakbo mo yung car na walang insurance at walang gas. So, yung gas siguro walang problema, pero insurance parang sobrang ano na. So, pag ano din naman, yung sa housing naman, afford afford siguro namin kumuha ng house, pero hindi ko afford magpuyat, hindi ko afford na magka-problema. Kaya sabi ko na, noon mahirap kami sa Pilipinas nung childhood ko, kaya ako nagtrabaho, kaya ako nagsumikap, hindi, hindi maganda yung mga grades ko sa Pilipinas, kaya ako nagsumikap kasi ayokong, um, balang araw, ayokong maging uh, isang kahig, isang tuka. Gusto ko at least may ipon ako, may investment ako, ganon. So, ayun, um, ayoko mga, ayoko magka-problema, kaya, ayun, it's our choice na hindi kami magbahay. So, sige, nagre-rent kami. So, mura lang naman ang rent namin. Ayan. So, ganyan talaga. It's our choice. Kasi ayaw namin ng, uh, ano lang kasi, practical kami. Ayaw namin na magkaroon ng malaking babayaran, magkaroon ng responsibility at hindi, at wala na kaming time sa isa't isa, at hindi na kami makagala. Life is too short to keep paying bills. So, take note with that one. I don't want to go back where I was. So, gusto ko yung buhay is lucky go lang, walang iniisip. Yun. Hindi ako nag-asawa ng maaga din kasi gusto kong maabot ang gusto kong maabot. Ayan. Gusto kong, ano ako eh, nag, may investment din ako, konti lang. Um, at least nakapag-settle ako dito. May, habang kasi nagtatrabaho dito ay meron tayong, uh, nag, nag-i-invest din tayo through our future. Ganun yun. So, yeah, why not? Life is a practical way. So, you have to choose the easier one na hindi ka nahihirapan. O, di ba? Yung kaya mong ma-afford yung mga bagay na maliliit na bagay na ikakasaya mo. So, yun ang essence of life na hindi mong magpwede, hindi ka, ano, hindi ka makipagsabayan ng mga tao, but be true to yourself. Okay? Yun yun siya. Pero, huwag pahirapan ang sarili. Kaya mahalin ang sarili, mahalin ang kalusugan. So, yun. Kaya yun ang pinapayo ko lagi. Tandaan nyo, mga, mga bata sa Pilipinas, huwag kayong boyfriend ng boyfriend, iyak-iyak pa kayo na pag-iwanan kayo, di ba? Huwag muna kayo mag-boyfriend, girlfriend. Kailangan muna kayong may ma-achieve kayo sa buhay mo. That is the most important. Okay? And that's all for today. Rampa na kami.